Ay, nako. Ayan guys, nakabili na tayo ng, ayan, dalawang fried chicken sa halagang 40 pesos. Ayan, ito ay sa napagbintahan natin ng gulay. Siyempre, bumili na rin ako ng kape. Ayan, 40 plus 15, 45. Ayan, may 45 na akong napamili guys. Ito yung benta natin sa kangkong. Actually, ang bilis lang naman yung pagtitinda. Mas mahaba pa yung oras ng aking pakikipagmaritisan kaysa. Hello, hello, good morning guys. <clears throat> Ito guys ang ano, sako ng kangkong. Actually guys, yung kangkungan natin, ano, sobra nang malago dahil nga sa nag-uulan na guys. Kaya ito for today's video guys, maglalako tayo ng kangkong ngayon. Ilalako natin yung kangkong. Ito guys, kakaiba to kasi malalaki talaga yung tali ko nito. Ayan, malalaki yung tali ko nito. Kasi nga, yung kangkong hindi ko naman guys binili. Meron tayong kangkungan doon sa Cavite. Yung ganitong tali guys, 10 to. Ayan o. Ang dami pa nito. Yan, ito guys, masasabi ko na yung gulayan namin ay sadyang malinis. Malinis guys. Ayan. Hindi nga yun napapasok ng aso. Bali, hindi muna natin ubusin tong itali guys kasi masyado nang marami. Balikan ko na lang to later. Ngayon, maglalako na muna tayo guys. Samahan niyo si Ate Gracia maglako ng kangkong. Ayan, dahil may kangkungan tayo sa Cavite, kailangan natin gawing pera. Kasi guys, titigas lang to. Ngayon naman guys, pag dinala ko to sa mga tindahan, syempre, hahatiin nila yan guys. Oh, mas maganda yung, ang dami pa guys, oh, nangangalahati pa lang pala ako.
Ito lang siguro. Dahon man lang kailangan ko dito.
Oh, malalaki dahon yan. Yeah, ano kasi yan, unang, unang talbos ba?
Kinuha man daw na, konti na lang.
Yeah, konti na lang yung kangkong natin. Ayan, pag gusto, meron pa dito. Ayan guys, tatlo na to. Alanganin namang ilako, kaya magdadagdag tayo. Today's video guys, ayan, pangalawang paglalako natin. Naubos na yung first batch natin. Pangalawang batch na naman to guys. Ito guys, yung native kangkong oh. Actually, konti lang to, hindi to marami. Napakalambot din ito oh.
Hindi ng kangkong mo.
Ito yung second batch ng kangkong natin. Konti na lang ang natitira. Hi guys, ayan, naubos na paninda natin. Napachika, napachika, tumagal. Ay, nako. Ayan guys, nakabili na tayo ng, ayan, dalawang fried chicken sa halagang 40 pesos. Ayan, ito ay sa napagbintahan natin ng gulay. Siyempre, bumili na rin ako ng kape. Ayan, 40 plus 15, 45. Ayan, may 45 na akong napamili guys. Ito yung benta natin sa kangkong. Actually, ang bilis lang naman yung pagtitinda. Mas mahaba pa yung oras ng aking pakikipagmaritisan kaysa paglalako ng gulay. Ito yung gusto ko guys eh. Alam niyo ba yan, yung lalako ako ng gulay. Sa sarili naming tanim guys, ha, sarili naming tanim. Ito na yung kinita natin. One, ito, apat na tigbi-20, 100. Yan, 100. Tapos ito ay 50, 150, o, di ba? <laughs> O, di ba guys, ano, hindi na masama. Kasi pag ano guys, yung iaasa lang natin sa ating mga asawa yung ano, paghahanap buhay. Kawawa naman sila, mabibigatan sila guys. Kaya dapat tayo mga misis ay tumutulong din sa ating mga husband. Tayo na bahala kung paano tayo magdiskarte, kung paano tayo makakatulong guys. 10, 20, 30, 40, 50, 50, 10, 20, 30, 40, 50. Imagine nyo guys, oh. 10, 20, 30, 40, 45, 50. In fairness guys, ito yung kangkong na pinitas namin. Yan, 50. Natutuwa ako kasi guys, ano, wala masyadong effort. Namitas lang ako ng kangkong, namitas lang ng kangkong. Ayan, nilako ko. Ito na yung kita guys. Ano, wala nga isang oras guys, nilako ko to. 10, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 34, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 45. Yan, ito guys, 45. Tapos may napamili na rin akong 55. Ito, 100, 150. <laughs> Dumi nung kamay ko, naglako ako guys eh. 150, 200, 250, 300. 300 na to guys. Plus yung binili ko kanina 55, 355. Plus 45 to guys. Oh, imagine nyo guys, isang oras naka 400 ako. O, diba? Ganito lang talaga guys. Yan yung kasabihan na pag may tiyaga, may nilaga. Yan, thank you for watching guys.